Timbog ang isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay Linaw, Ormoc City, Leyte. Bandang alas kwatro kuwarenta y singko ng madaling araw nang ikasa ang operasyon ng mga tauhan ng Ormoc City Police Station four Station Drug Enforcement Team sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency eight. Na-recover sa suspect ang limang pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na ninety point four two gramo na nagkakahalaga ng six hundred fourteen thousand eight hundred fifty-six pesos, isang genuine five hundred peso bill na ginamit bilang buy-bust money, pitong pirasong one thousand peso bill kasama ang isang five hundred peso bill na bogus money, isang unit nine millimeter caliber pistol, apat na bala, isang magazine at isang itim na sling bag. Maharap ang suspect sa kasong paglabag sa Section five at eleven ng R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at R A ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Patuloy ang Ormoc City P N P sa pagsasagawa ng mga operasyon upang linisin ang komunidad laban sa ilegal na droga at iba pang uri ng krimen upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan sa ating bansa.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.